Boss, pag ito'y kung ilang piraso yan, yun din ang laman ng buto.
Oh, ilan yan?
Ito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bilangin natin. Okay.
Anim.
O, ito ay anim. O, ilan yan?
Anim.
O, ilan yung nasa ilalim? O, di ba? Tama.
Oo, ano, anim.
O, baka nakachamba.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Oo nga, ito.
Boss, ito ay anim din.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
O, hanap tayo ng iba. Hanap tayo ng iba.
Huwag yan.
Yung may lima, yung may lima lang.
Oh, may lima.
Baka nakakachamba.
Hanap, hanap.
Lima.
Oh, lima.
O, ah. Aha, o Neil, bokse.
Oh, see.
Lima.
Shout out po sa ano, yung
Tambayan sa South. Agriculturista tayo ngayon, hindi na kotse. <laughs>
Oh, tingnan natin, tingnan natin. Oh.
Lima, lima.
Ah, lima nga ano.
Ayun o.
Ngayon ko lang nalaman yun ah. 1, 2, 3, 4, 5, lima nga ano.
Kaya sa mga bibili.
Bago. Yan, kaya maniwala na kayo sa kanya.
Kaya sa mga bibili po, gano'n na lang po, titingnan niyo yung ilalim para sulit, para di kayo lugi.
Ah, para hindi kayo lugi. <laughs>